Guys, so start na po ng pag-fishing natin. So maglakad tayo doon. Ayun, kita-kita na yung sandbar, oh. Yun. So time check pa din guys is ayan, 12:15 ng hapon. <laughs> Inubo tuloy ako. <laughs> Okay, so lusong na tayo guys. Pew! Okay, fishing time! Pew! Okay, start na po tayo ng lusong natin guys. Kitang-kita na yung sandbar dun, oh. Alright. Okay. Okay, so start na po tayo ng pagpayag guys. Malakas na talaga yung hangin. Woo! Grabe, oy. Grabe. Parang bagyo yung hangin guys. <laughs> Okay, first cast po tayo. First cast. Bahala na si Batman ito. Guys, di natin naman malayan dahil sa lakas ng hangin. Uy! <laughs> Makukong hilaw. <laughs> Alright. Okay na pang paksyo guys. Woo! Unang huli natin. Alright. Dito ka na lang. Yan. Yan ka. Yan. Kung hindi lang sana mahangin to guys, ang ganda oh. Hagatan agad oh. Pagkahagis mo pa lang, kinakagat na.
Oh. Sabi naman to. Catch and release na lang natin to. <laughs> Sabi. Yan. Wee! Yan. <laughs> Marami na ngayon ang mga pupunta dito. Ito may mga papunta pa ng mga angler. Tapos dito sa kabila, meron na rin may nagpepesto. Ayan. Dito din sila. Pero ito may parating pa. Dami nga nagpipishing ngayon. Fishing tayo guys. Kaya no, kaya. Okay. Ay. Ah, si ano to? Si Pepsi Paloma. <laughs> Eh, hagis ulit tayo. Whew. Ah, ang lalim na. Ah, abot na yung kilikili natin guys. Hey.
Okay, fishing na tayo. Sunod na tayo guys na ano, huli. Okay. Sunod. Ay, ganito pa rin. Si Pepsi pa rin. Ah. Uy, nawala yung net natin. Ayop na yan. Putang ina, yung net natin na nawala. <laughs> Ay, buti. Buti nandito na sa ilalim. <laughs> Oh, tragis ka. Ito, medyo malakas-lakas to guys. Ay, bakuko. <laughs> Nakabakuko. Ay, hindi. Nakabakuko tayo guys. Eh. Guys na pumupunta na dito. Oh. Ayun. Oh, may mga isang grupo din doon. Mayroon din ng isa doon. Tapos meron din dito isa. Puro may mga <laughs> styro at saka <laughs> ay, ang ganda. Dami nagpi-fishing. Fish on tayo, fish on. Ano kayang isda to? Okay. Dapat mga bakuko para may pampaksyo tayo. Ang liit na lang pala. Ito pa rin. Puta. I-release natin to. Maliit. No? Okay, so 2:55 na guys ng hapon, no? 2:55 ng hapon. Ah, okay na to. Pang-ulam na tayo. May at least nakalimang piraso tayo siguro. Okay na pang paksyo natin. Eh, lamig na tubig. Yung kaya. Ta.
Okay, so wala. Okay na to. Yan ang mga nakuha natin, no? Yan. Kaya pa yung papaksyo tayo. So tara. Ahon na tayo guys, ahon. Malamig na. Okay guys, kunti lang yung kuha natin. Pang ulam-ulam lang. <laughs> So ito yung nakuha natin. Okay lang. Guys, so hanggang dito na yung video natin para sa araw to. So hindi tayo masyado nakarami kasi nga napakalakas ng hangin, laki ng alon, hirap mo pa maramdaman yung kagat ng isda. So kahit pa paano nakapangpaksyo tayo at saka na may pangulam-ulam din mamaya. Okay? So hanggang dito lang guys. So I hope na magkita-kita ulit tayo sa mga fishingadventure natin dito sa Qatar. So don't forget, spread love, always be happy and enjoy fishing. Bye-bye.